Unsa imong plataporma
Ano ang iyong platform?
To fight against corruption kung sakali na imong wife permi naay new luxury bags every month?
Laging merong luxury bags every month.
Merong luxury Do you want to hear his answer?
Sige. Pakitagalog lang just to make sure.
Ulitin natin.
Sige.
Ulitin natin.
Just to make sure I have the correct.
Oh. Isa sa iyong mga plataforma ay ang giyera kontra korupsyon.
Yes.
Tapos, ang tanong, ano ang gagawin mo kung ang iyong asawa ay laging merong luxury bag na nabibili or nabili ka bawat buwan?
I think ang
Katulad ng nasa anak ng isang politiko na nasa saan? Nasa Saan ba yun?
Nasa doon, basta nandun.
Nasa orange side, no? Nasa orange side, no?
I think Ang qualification nito is yung bag siguro niya hihigit pa, yung bags niya every month hihigit pa sa salary grade 31 ng isang senator.
Oh, halimbawa, halimbawa, yung asawa mo, isang kapitan lang ng barangay.
Yun, I think
Tapos ang tatay niya, isang mayor lang.
Mahirap tanong nila, no?
Diba?
Oo.
So, paano mo aanohin yung asawa mo na laging bumibili ng luxury bag?
Okay.
Lagay na lang natin sa pangalan na Hermes.
So you're saying, kung ako yon versus yung totoong tao na yan.
Tama.
Gugulatin ko kayo sa sagot ko.
Okay.
Gugulatin ko kayo.
Okay.
Kung ako yon at yung asawa ko laging may bagong Hermes, my wife is not a public officer, she's a lawyer. Hindi po bawal maging mayaman. Gusto ko nga yumaman kayong lahat eh.
Yo!
Kung gusto nyo bumili ng Hermes, go!
Tama!
Basta galing sa, ano sa Bisaya, paningkamot.
Paningkamot.
Paningkamot. Yan.
Singot og dugo.
Yan. Yun ang hindi bawal. Pero kapag kahit barangay captain po, o kaya kahit ano, alam niyo po, nasa constitution po, ang public officers should lead modest lives.
Tama.
Nakalagay po yan, public office is a public trust.
Yun.
We have to lead modest lives. Hindi lang po sa hindi magnanakaw. Ang buhay natin dapat modest. Kasi po, tayo ay hindi pwede magpakita ng thoughtless extravagance ang tawag nila.
Walang habas na pagmamalabis.
Yes. Kaya ang gagawin ko dyan, pag ganyan ang asawa ko, hihiwalayan ko na lang.
Sobra-sobra na ang mura krimen. Ayun!